Ang nakakainit ng ulo rito ay itong MMDA. Itong MMDA, pag nagpatawag po ng hearing in legislation, ito'y mapipirito. Yung piritong sunog, alam niyo yun? Kasi nga, ayaw nilang mag-provide ng CCTV footage. Very uncooperative itong MMDA. Parang meron silang tinatago, parang meron silang pinagtatakpan. Why? At nakakapagtaka, palagi may nakakatakas dyan sa bus lane na yan. Anong ginagawa nito mga motorcycle unit ng MMDA? Palagay ko ginagamit ito pang escort sa mga VIP. Na dapat ginagamit yan sa trabaho, paghabol, panghuli ng mga traffic violators. Nagagamit ito sa aking information para mag-escort ng VIPs, mag-escort ng mga patay, mag-escort na pag may mga binyag, kasal, etc. Magigisa itong MMDA sa akin. The reason bakit talaga ako pursigido mag-imbestiga, hindi, pangalawa na lang yung para malaman kung sino yung taong yon. Primarily dito, para malaman bakit hindi ginagawa ng MMDA ang kanilang trabaho. Dahil kung napapansin nyo, ilang beses nang may nakatakas dyan sa bus lane. Hinahabol ng mga nagbabantay sa bus lane, SAICT, LTO, Coast Guard. In fact, makikita natin, dinidipahan pa yan eh ng mga traffic enforcement people doon, nagbabantay sa bus lane. Nakakatakas. Nasaan yung motorcycle unit ng MMDA na supposed to be habulin yon? Nasaan yung hagad ng MMDA na hahabol doon sa patakas ng mga traffic violators? Nasaan? Nandoon po sa mga VIPs.